Hello! Kakauwi ko lang and kakabukas ng tindahan. Medyo maulan-ulan. Dapat hindi ako magbubukas. Kaya lang alas 7 pa lang, 8, 9, 10, 11, 12. So may 5 hours pa ako para magtinda. And dahil pag nasa labas ako, mahina yung signal. Pagbukas ko ng aking message, may nasa request message, ito si ano nag-comment, nag-chat sa akin. Madam, Ma'am Yvonne, pwede po ba magtanong about sa Buddha na binili nyo kay Madam Mystique? Sabi ko, sino yun? Sana daw mag-reply ako. Wala akong binibiling Buddha. So, kahapon may nag-comment din sa akin si Lay. Ano ba yun? Kaya lang sabi ko, i-message niya ako about dun sa link. Hindi na niya na-message yung link, hindi ko alam. So, eto, panoodin nyo. Ito ay about sa pampaswerte. Dating sari-sari store naging supermarket. So, naniniwala din naman ako sa swerte, no? Pero kailangan maganda location mo, masipag ka, madiskarte, marunong ka ng pangmalupitang diskarte, alam mo yun? Wala masama sa pampaswerte. Pero yung manloko ka para makabenta ka, ay yun ang masama. So, ako, may picture lang ako na ginamit niya. Yung picture ko, ang hawak ko dito ay piso. Piso to million. Kasi, syempre, from piso-pisong tubo natin sa sari-sari store, vlog ko to before pandemic pa, ay nakaipon tayo ng milyon. So, totoo naman yun ha. Ako ay isang patunay doon. Pero, yung hawak ko na yon, yung pinapakita niya, ay hindi totoong Buddha. Inedit niya lang. Wala akong ganun. Hindi ko nga to alam eh. Mabuti may dalawang kasari na nakakilala sa atin. At sinabi na kung totoo ba daw yung about sa pampaswerte. So, ang pampaswerte kasi kailangan samahan mo yan ng sipag at tiyaga. Yung magkasama yan siya. Siyempre, dapat maganda location mo, mura paninda mo, consistent ang pag-open mo, maayos ka makisama sa tao, eh, nabibigay mo lahat ng gusto ng mga customer mo. So, ang ayaw ko lang kasi dito ay yung nagsinungaling siya na isa ako sa, ayan, naging supermarket yung tindahan ko dahil doon sa pampaswerte. Hindi, hindi totoo yun. Okay, sa pagsisikap namin niya. And of course, sa tulong ni Grocery at ni Mary Mart. Kasi si Mary Mart po ang nagpa-renovate. Libreng renovation itong nangyari sa akin. Kaya naging, ano to, mini mart. Ayan, kaya naging mini mart, kaya lumaki. Pero wala silang binigay na puhunan dito. Puhunan ko pa rin po yan. Mga pinopost ko, ine-endorse ko, sariling bili ko po yan. Ako po ang bumibili niyan. Okay, hindi po yan nilagay nila dito ng libre yung mga paninda. Kami pa rin yung nagmamanage ng tindahan. Ako pa din. So, panoodin nyo tong video. Hindi ko po to alam. Hindi ako bumili ng pampaswerte kasi ang pampaswerte ko lang noon ay kalamansi. Pero ngayon ay wala. Nasa ano lang talaga yan. So, eto yun. Ito yun oh.
Dating maliit na tindahan, ngayon ay isang supermarket na. Ano kaya ang kanyang sikreto? Alamin!
Si Aling Vicky ang dating may-ari ng isang maliit na sari-sari store na sobrang tumal ng benta, na dumarating na sa puntong na i-expired ang paninda dahil walang bumibili. Nagigipit na rin siya sa puhunan niya dahil may mga pagkakataon din na hindi siya binabayaran ng mga umuutang sa kanya kasabay ng pagtumal ng kanyang munting sari-sari store at hirap na rin makabayad sa mga pinagkakautangan. Nagbago ang lahat nang makilala niya si Madam Mystic, isang feng shui expert, at binigyan siya nito ng Golden Buddha, isang pampaswerte na kapag dumating sa buhay mo, ay sa loob ng 2 araw, suswertihin ka. Simula nang dumating ang Golden Buddha sa kanya, wala pang isang linggo, ubos na ang paninda ni Aling Vicky. Hindi niya na kailangan mangutang at hindi na niya kailangan kulitin ang mga customer para magbayad sa kanya ng utang dahil kusa nang nagbabayad ang mga ito. Marami na ang umunlad ang kabuhayan dahil sa Golden Buddha na
So again, walang masama na maniwala ka sa pampaswerte. Ang video na to ay gusto ko lang ipaalam sa inyo, hindi ko kilala si Madam Mystic. At yung may video doon, yung sa unang video ay sa tindahan ko yan before, yung may 5,000 puhunan. At saka yung ito po, yung hawak ako ng piso, ayan po yun. Piso po yun, hindi yung Golden Buddha. So, nasa sa inyo na yan kung maniniwala kayo. Depende naman sa inyo yan. Pero yung video to ay para ipaalam sa inyo na hindi ako bumili niyan, hindi ko sila pinopromote, hindi ko sila ini-endorse. Parang kay Doc Willie Ong lang yan, tsaka yung sa mga sikat na TikTokers na doctors din na ginagamit yung mukha nila na kunyari ini-endorse nila yung products na yon for good health, mga ganon. Pero peke, di ba? Hindi totoo. Mga ano yan, in-edit lang yan. So, hindi lahat ng nakikita natin sa social media ay ano, totoo. So, wag basta maniwala ha. Pero nasa sa inyo na yan kung gusto nyong bumili. Okay? Ang gusto ko lang sabihin sa video na to, hindi ako bumili niyan, hindi ko kilala si Madam Mystic, hindi ko yan pinopromote. Pero kung gusto niyo po bumili, nasa sa inyo na po yan kung maniniwala po kayo.